Yo, what's up mga kaotit? Sa muli ay magandang hapon po sa ating lahat. So, yan, nandito na tayo mga kaotit. Diyan po tayo naghuli sa pag-update. Last update natin dyan sa loob ng Santana Wharf and then sa itong pantalan eh. So, yan, mapapansin naman ninyo yung kanilang ginagawang tulay dito na napakaganda. Yan. So, tapos na tapos na mga cottage. So itong mga update natin hanggang doon tayo sa may Isla Verde segment. Kasi yung mga kabahayan doon sa may Isla Verde segment sa mga Badjao community ay hindi na kasi natin na ipakita. Kasi yun nga po yung pagre-reprop nila sa gilid, yung paggawa ng pader, ay titingnan natin kung yung ba ay natapos na or nandoon pa yung kanilang pagtatrabaho. So yun, samahan nyo. So dito naman sa Magsaysay Park, yan o. Kita naman ninyo na marami ding mga tao ngayong araw. Araw din kasi ng linggo. Yan o, napapansin ninyo parang nilagyan po nila ng harang. Or di natin alam, ito ay bumaba ata mga kaotits oh. Parang bumaba ata dito. Yan oh. Yan oh, mga namamasyal dito sa Magsaysay Park. Yan. So, napipicture taking, nagpipicture picture sila mga cottage kasi yun nga po, ay, yan, shout out kay ma'am. <laughs> Yan, shout out ma'am. Yan. So, kinunan niya yung magandang tulay. Yan, shout out kay ma'am. Yan, shout out. Yan, shout out ma'am. <laughs> So, ayun. At napakaganda talaga tanawin dito. So, lalong-lalo na kapag dito po sa ilalim or sa baba nito nga dito sa may mga dagatan po mga cottage. Ito po ay i-develop. Yan, o papagandahin. Yun oh. Yan. Yan oh, may mga sheet pile na rin na mga inilagay dito para sa pagpatuloy ng paggawa nitong revetment road project. Andito po yan sa may Barangay 23, Barangay 23, Isla Verde segment. Yan o. So, may mga sheet pile na.
So ito po mga cottage, di natin alam kung hanggang saan, kung liliko pa or tuloy-tuloy. Uy, yan. So, ano? Napakarami. So yun mga cottage, may nakatag na kasi dito kung saan yung matatamaan talaga sa paggawa ng revetment road project. Oy, shout out. <laughs> Shout out sa mga nakaila sa ato ah. Yan, shout out.
Hi.
Hello. Ay. So da, sunod. Ah, so wala na tong bangka diri no. So yun mga ka-cottage, at dito tayo sa taas. So yan no.
Hey, yo, what's up mga guys?
Hey, what's up? So yun. So hindi si SG Vlogger or si Racho yung nagbantay dito mga cottage. Wala siya. So iba siguro yung guard na nagbabantay dito. Di na lang po tayo pupunta or papasok dyan sa taas. So yun nga po, kaya wala tayong mahingan ng permiso. So ito na lang, dito lang tayo mga cottage. Pinapasilip ko lang sa inyo ano yung meron dito sa itong ginagawang tulay na to. So yun, dito abangan natin mga cottage, oh, kung ano yung mga posibleng magbago. Yan. So sa tingin ko mga cottage, kung tatambakan man nila hanggang doon, ipapantay nila sa ginagawang tawag nito, sa ginagawang yung pagre-riprap nila sa dulo. Yan oh. So ipapantay yan nila. Ayan, hanggang dito. So sa tingin ko lang ha, hindi tayo nagkakamali. Hanggang dito yung pagtambak. Kapag i-improve or i-develop yan sa itong ilalim ng ginagawang bridge. So yun nga po, itong napagtanungan natin. So sabi niya, baka daw tatambakan ng lupa. So wala nang dagat na makikita natin. So dito na po yung mga kadagatan. So which means maganda naman mga cottage kapag ganun yung plano kasi magagamit talaga yung espasyo. Ngunit yung kasamang palad lang po ay yung parang kwan lang, yung mga mangingisda natin. So parang yung kanilang area para sa kanang kumbaga sa Bisaya pa kadungguanan, murag makuan na gyud. So dirin lang gid sila sa gawas. Parang ganun mga cottage. Tulad ng ganyan mga cottage sa labas nila inilalagay yung kanilang mga panghanap buhay na yan, mga bangka.
So dito naman ay titingnan natin ano yung mga makuha nating update. Yan. So mega shoutout SG Vlogger. So si Chip oh. So ito yung sinabi ko mga cottage kasi ito yung mga dungguanan or lagayan po nila ng mga bangka kapag ito ay talagang tatambakan nila ng lupa. So ito posibleng mawawala yung kanilang lagayan po ng mga bangka. So sana may mga sa mga mista lagi bigyan din sila ng priority or ano ang tawag nito, yung parang kanilang mga dungguan ng mga cottage para naman na walang mawalan ng panghanap buhay. Yan, kasi mahirap din kasi mga cottage ganyan, okay pa yan kapag kasi kapag time na katulad ng yung habagat na malakas na alon. So may mga ganun kasi na na eksena na biglaan, lalo na kapag tuwing habagat. Yan. So ito mga cottage at maraming maraming salamat. So yan. Chef. Ay habon. Ay, dire ra ko, okay ra. Ayan. Wala si Ratcho no? Ay uli <laughs> sa bukid. Ikaw day. Ha? Agma pa. So, oh, yan si Chef nagbabantay dito. Yan. So, kano sa man ni mahuman Chef ang diriya? Sa taas. Ara pa bawan no? Kani trabahoan ba ni dila diriya dili? Ana ba gyud butang diriya? Ah, katong design parang sa ulo. Ah, so yan mga cottage, so lalagyan pa daw yung parang design. Yan. So Chef, salamat kay Chef ha. Yan, so si Chef. Yan. So maraming salamat. So pupunta na tayo din sa may sa dulo nitong Isla Verde segment sa Barangay 23. Yan. So yan oh. From Relay Company. <laughs> Sir, ang hapon. <laughs> Hey. Uy, sing hapon. Uy, shout out. <laughs> Ay, shout out sa Relay Company. <laughs> Shout out. So, <laughs> ayan mga cottage, marami na po yung mga pupunta dito kapag ganitong oras. Uy, shout out sa mga bata nga nakaila. Yan. So, yun. Si Davao in a minute ito.
Yan. So yan mga cottage, at ito na nga yung pagbabago na nakita natin dito banda. Yan. So parang nabaguhan po ako dito sa itong Isla Verde segment ngayong oras. Yan, no? Yun. So soon, ito naman yung i-open o bubuksan sa publiko. Yan. So antayin-antayin na lang tayo, ngunit hindi ngayon. Oy, shout out. <laughs> So yan mga cottage ha. May mga mangilan-ngilan naman na nakakilala sa atin mga cottage. Yan. Oy. <laughs> Yan. Maglakad-lakad tayo dito sa kabaan ng Isla Verde segment. So yan mga cottage, di natin alam kung yung paggawa pa ng revetment road project ay nga po mga cottage, naulit ko yung mga ganitong kabahayan mga cottage, natin alam kung yung paggawa ng revetment road project isasagad doon sa yung naka-open pa na yung dyan sa gilid ng tulay na yan, or gagawin nila para dito sa bawat gilid ng mga kabahayan. Yan. So yan po yung mga aabangan natin. Ano yung proyekto na yon na gagawin. Yan o. So diyan o, tinubuan na ng kangkong dito banda. Yan. Napakasagana din kasi itong lupa na kanilang inilagay dito sa gilid. Yung itinambak dito mga cottage, at pag galing talaga sa bukid, napakagandang gawin para pagtamnan po. Yan. So, ilang buwan na ngayon mga cottage, sagbutan na kayo ni Diri aba. Ngayon wala pa, di mo pa yan makikita kasi yun nga po ay bagong ilang buwan pa lang to. Yan, inilagay dito. Mas ano, kaganyan talaga oh. Yung tumutubo. Akala ko parang ganyan oh. Ano, parang ganito oh. Parang kuwan ng okra.
Parang katawan ng okra yung mga tumutubo. So ito, konting-konti na lang. Malapit na tayo sa ating pupuntahan itong sa may Badjao community. Ano? Kita niyo mga cottage. So di natin alam kung bakit. Di naman siguro kailangan niya na sirain pa o ano ba. Ito yan talaga yung parang sakit ng Pinoy. Yan. Kapag may kagandahan, sisirain. Yan. So, wag naman. Wag ganun par. Yan. Ano? Sobrang daming tao doon, no? Na naglalaro. Yan. So, yun mga cottage, nilakad naman natin yung kahabaan po ng sa may Leon Garcia mga cottage, yung dulo hanggang dito sa may Isla Verde segment. So ito, tapos na palagang na, tapos na nilang na plastada or naayos yung pagre-reprop sa likod. May pader na po na nailagay dito. Yan. Ito po ay masasarado na talaga. At di na makakita yung mga kabahayan sa likod. Yan, oh. So, yan, oh. Konting-kunti na lang ay matatapos na. Ay, shout out. So, yan. Dalawa kasi itong mga cottage, itong open siya. Dili. <laughs> Oh, shout out. So, ito mga cottage at yung unang naka-open. So, yung pangalawa doon, no? So, grabe, oh. Kunti lang yung tao mga cottage. Dili maihap. Yan. So, pag ganitong oras yung mga cottage, nagkukumpul-kumpulan yan sila. So, ito yung pangalawang open pa siya mga cottage. Ngunit yung pagre-reprop nila, so nasa second layer na, yung pagpader na lang talaga yung kulang. Yan, oh, hanggang doon sa kabila. Yan. So, tapos na tapos na pala. Yan, oh. So, ito.
Yan, gagawan pa yan ng manhole. Grabe. So dyan yung dulo na hindi pa nalagyan. Yan. So, yan, ganito po yung eksena kapag makapunta ka po <laughs> dito mga cottage. Yan o. Napakaraming mga bata.
Kita mga ano, sumay-sumay.
Yan. So dito yung dulo, nakita nyo po yung orange na pumping station na yun. So sa kabila is 20 to 21. So barangay 22, barangay 21, hanggang 31, barangay 76. So ito po yung nakita naman ninyo kung gaano po kahaba yung barangay 31. Yan. So dito banda mga cottage yan, no? So maganda. So dito banda, ito yung time na nasunugan po yan, no? So at least nakita naman ninyo yung kanilang tawag nito. Yung kanilang pagsumikap na makabangon muli. So alam ko mga cottage na kapag makita naman yan ninyo, sigurado may magko-comment na naman. So pag ganyan, wala naman tayong magawa niya mga cottage kasi tao lang din. So kayo, kung ano po yung mga makita din ninyo, so nasa sa inyo na rin yan. So alam naman natin na marami talagang mga tao rin na hindi gusto ng makakita ng ganito mga cottage. So yun, nakadepende yan sa inyong comment, sa inyong pagkita. So alam nyo naman na hindi po lahat ng tao ay katulad ninyo na parang umangat talaga sa buhay. So yun, at hanggang dito na lang siguro yung ating update. Yan o. So maraming maraming salamat sa lahat po ng mga solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers. So dito banda mga cottage, yung barangay 20 at barangay 21, hindi ko na in-update kasi nga po ay tapos na tapos na yan. Yan. So yun, maraming salamat. So sa solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers, hanggang dito na lang. Pinabutan na po ako ng alas 4:42 ng hapon. At yung panahon natin, oh, yan oh, parang alas 6 na. Yun, at hanggang dito na lang. Bye-bye na.